Mo. Marakal makabang eh.
Makabang lang ito sirap puta na yung dalang.
Ano, Kuya Rod? Hindi ka na nakalis.
Mag-vlog na lang tayo.
Mag-vlog na lang tayo. Ano bang... Ha?
Anong magandang ano? Pagkakitaan ng ano?
Nang?
Ng standby.
Ikaw, ano?
Na hindi pwede magtrabaho dahil may baby.
Ikaw, ano?
Magrepack ng utot. Paripak.
Eh, ikaw.
Repack ng utot.
<laughs> Hindi ka na nakadaan, Kuya Rod.
Ay, babaw. Kuya Kulot, oh, may laban lang, oh.
Saan? Ayan po. Makakalis na po siya. Anong plano?
Hindi pa kaya.
Anong plano, boss?
Sarado yung
Sarado yung madadaanan daw niya, kaya hanggang ngayon hindi pa rin nakakaalis.
may naman yun.
Yan.
Next!
Aray ni rin vlogger mo dati, oh.
Nino?
Yan ang vlogger mong alimeto eh.
Nino, di kaya?
Parang ka na pala ads yung kaya mo na yan. Kailangan na ads din video mo na.
Hmm.
Monetize ka kasi.
Bigo, ligo! Ay, bigo, ligo ka na.
Matamad ba?
Uy.
Di ka lang ay pena. Ulo.
Ano?
Ulo na lang, Kat!
Dito tumirik? Na? Dito tumirik? Hindi, bakit? Walang langis yun eh.
Na?
Walang langis.
Nandun sa ano.
Saan?
Ulo.
Hindi naman. Ganda nga ng takbo niya.
Maganda takbo. Papa change pa eh.
Doon kaya no?
Binagi mo rin, Lable? Binagi mo na?
Murani, Muran. Rian, Murani yun eh. Ne, Rian? Rian! Muran eh. Ulan na, no? Ulan na. Ulan na, no? Ulan.
Sabi niya pa yung mama kanyang boss.
Na, wag, wag.
Nung te.
Yan. Hello.
No, bakit?
Hello ka.